Ayan na si Dodie Daga, oh. Ayan yung tatay niya. Eh, yung anak niya.
Ayan, nilalamig yan.
Huliin mo, Kul.
Sa delikado pala, may rat rin pala dito.
Ay, ay, nag-iisa-isa na, oh. Ay, matitigbak na yata. Buksan na yung pintuan ko. Ay, may may daspan doon, Kul, sa kawalis, oh.
Ay, ako, bahala ka, kumakain ako.
Hindi nga eh.
Sorry, puta, delikado pala mga pagkain natin dito.
Kaya nga, walin natin.
Ha?
Yung walis sa kadaspan, oh. Ayun, oh.
Kumakain ako eh.
Hindi mo naman kakamayin eh. Ayun, oh. Ipapasakayin mo lang sa, ano mo ng walis para magsakay sa daspan. Kaysa dito pa magkalat yung kulo.
Saan? Ito nga, nakakaawa rin.
Nakakaawa lalo pag uh, mamaya tingin mo may sakit yan. Tingin ko bakit kabaklaan nito.
Hayop na mukha yan.
<laughs> Hindi.
Ay naman, ikaw na kumain.
Ayan.
Ayun, lalabas na siya. Flexible pala yung gago na yun.
Uy, itulak mo na palabas.
Uy.
Para mag-alis na dito sa kusina. Yun. Sige, palabasin mo dito. Dito, Kul. Masuot yan dyan.
Uy, malalaman ko ba saan yan papunta?
Akin na. Kabakla naman.
Diyan kita.
Sige. Ay, sumuot na. Yun na. Sarado mo kusina ko para di magpasok.
Saan na?
Wala na. Sumuot na si Lalim. Nasigaw siya, nakakawin.
Oo, oh, ganyan yan. Ganyan yan. Saan? Wala, delikado pala mga mga natin dito. Oh.